Ako.
May kita ka na.
Oo. Down.
Kumain ka na. Jollibee, gusto mo?
Ayoko. Ay, ako sa'yo.
Eh.
Ay, eh, sana ko.
Maya.
Sana ko.
May anak ka na.
Ha?
May anak.
Kaya ako.
Ayun, mga kaangkas ko sa buhay, no? Ilang araw na akong walang pasok. Ang tagal-tagal ko na dito sa loob ng bahay. Namimiss ko nang lumabas ng lungga. Kaya, ito, at lumabas na kami. At kailangan na naming mag-grocery dahil wala na kaming makain. Siyempre, nakakamiss mag-vlogs, nakakamiss mag makapag-vlogs tayo sa daan. Ayun mga kaangkas ko nga sa buhay, no. Talaga namang namiss ko tong labasan ng Purok Dos, Barangay Turbina, no. Kasi naman, nasa loob lang talaga ako ng bahay at nag-i-edit-edit lang ng video. Kaya heto, kailangan lumabas at mama ako sa pag-grocery. At alam nyo, itong Turbina na to ay talagang napakaganda ng location. Malapit sa mga landmark, terminals, at eh, andyan lang sa paligid yung mga pangangailangan mo sa ating bahay, no? Napakaganda ng location dito mga kaangkas.
Sa pinalikod mo.
Wala nga.
Pag meron diyang ano, yung towel na tissue,
Ah.
malaki, tingin tayo.
Kasi mga kaangkas, pinapawisan kasi yung likod ko kaya kailangan may sapin na...
Ang init na, nasusulo ako. Ito nakakatulong din para ano, salamin.
Ha?
Naliwanag ang paningin mo?
Hindi, eh, parang hindi ka masusulo. Hindi ko may ano yung mata.
Samantalang ako dito ay parang nanlalabo lalo ang mata ko.
Eh, iba nga yan eh. Yun nga yung iba sulo. Ang sakit sa mata eh. Para ako maluluha lagi pag ganito ang init.
Ang labo.
Napapagpikit ako sa eh, ano, sa liwanag.
I-voice over ko ito mamaya. Kung ano, bahala na kung ano ang...
Pwede ba ipasok sa Mercury? Masyado yung ano, tao yung marami. Init.
Ano, wala pang mga biyahe gaano. Yan, mga bus.
Dahan na tanggal na. Ano yun?
Ayun nga mga kaangkas ko sa buhay, no. Yung sa tinagal-tagal mong hindi lumalabas, tapos ngayon lumabas ka na para mamili ng mga pangailangan mo, mga pagkain. Tapos ito yung makikita mo sa daan na nakakaawang tingnan. At tulong, bigyan mo kaya ng pera si kuya. Saan ka ba bumili ng malapad?
Ito nga din yung parang ganito. Mahal nga oh.
Ayun yun.
Doon nga twenty-four lang. Bilhin mo?
Oo, kung kailangan natin eh.
Pakita mo nga ito kung twenty-eight lang.
Magkano yan?
Magkano yung roll niya? Ano dati?
Walang mas maliit dyan.
Ano, maliit ko konti nga to eh. Mag-edition sila.
Sige na, kunin mo.
Mahal eh.
Ay, clean eh.
Ang konti mahirap pa naman to. Wait lang po. Wait lang. one thousand.
Ay, diretso tayo. Balik tayo. Ay.
Bitbit yan.
Ha?
Mabibitbit.
Sige. Kukunin ko dyan. Kukunin ko.
Ah, dali.
Anong ginagawa niyo dito? Anong trabaho? Lipat ka?
Hindi, sakyan.
Papatras ka.
Sakyan.
Ka nagpapatras.
Ah, may kita ka na.
Ako. Oo. Hindi.
Kumain ka na. Jollibee, gusto mo?
Ayoko. Nahihiya ako sa'yo.
Eh.
Nahihiya.
Maya.
Eh, sana ko. Sana ko.
May anak ka na.
Ha?
May anak.
Kaya na ako?
Ay, nasa daw siya.
Lagi ito nadaan sa bahay eh. Anong bahay mo kaya? Di ba doon sa unahan lang namin?
Hindi.
Doon?
Solo ko.
Dulo ka ba?
Solo.
Sa ilog pa yan, kuya.
Iilog yan.
Ilog?
Oo.
Lupa.
Salamat. Salamat po.
Kaya bigyan kita plastic, plastic mo.
Ilagay mo na yun sa iba.
Pakita mo nga. Ay, yun na lang.
Oo.
Ay, isang tubig. Yun na rin.
Bigay mo sa mga pamangkin mo.
Oo.
Iuwi mo.
Oo.
Salamat muna, pasalamat.
Salamat.
Anong pangalan mo kaya?
Alberto.
Ha?
Alberto.
Alfredo?
Alberto?
Oo.
Alberto.
Pango naman ang tawag ko sa'yo.
Ako.
Yan ang trabaho mo, nagpapatras na.
Tagalog niyo akin dito.
Hmm.
Ang layo pa ng nilalakad mo?
Kaya napahinga dun sa tapat eh, doon nagpapahinga.
Tapat natin?
Oo, maupo doon. Minsan doon naihi.
Pero okay naman sa kausap, ano?
Hmm. Yung maaraw umulan, nandoon yun.
Mahuhubo na ang shirt ko.
Kasi, ba't hindi ka nag-ano kasi belt? Akin na muna. Ay, kinahubuan di yan. Ba't di ka nag-belt ay may ano ka, ang daming laman. Tanggalin mo na yung ano mo, payong. Yun. Yan. Lagay mo din eh.
Ang bigat.
Siksik mo. Wala, may wallet eh. Tagilid na lang. Baka mag- Ah, aray ka na, dali. Ganyan pala yung maglagay. Dali, ang bigat.
Ano?
Ay, dadaan pa ako kala Darlene. Mauna ka na. Akin na yung payong. Mauna ka na. Bababa na ako din kala Darlene.
Yun, mga kaangkas, no? Napakalakas makapagbigay ng inspirasyon ni Kuya Alberto. Alam nyo, kahit nahihirapan siya maglakad, kahit sa kainitan ng pandemic, nakukuha niya pang magtrabaho. Ginaguide niya yung mga sasakyan para maging safe. Hintay lang siya na kung magkano ibigay sa kanya. Pero mga kaangkas, no, hindi safe ang kanyang ginagawa. Delikado yung trabaho niyang yun. Kasi ang liit niyang tao, tapos hirap na hirap siyang maglakad. Grabe, ang lakas niyang maka-inspirasyon.
Yung mga pinanghihinaan ng loob, pag iniisip mo siya, pag nakita mo siya, baka ikaw mismo ang makapagsabi, siya nga kaya, ako pa kaya. So sa mga pinanghihinaan ng loob dyan, laban lang. Mga kaangkas, hanggang doon na lang po. Sana may napulot kayong aral dito. Ah, hindi sinasadya na sa paglabas namin, nasumpungan namin siya doon sa Mercury Drug. So, napakaraming hindi sinuswerteng mga tao sa mundo. Kaya, kailangan pa rin talaga yung pagtutulungan. Alam niyo, wish ko, sana may makapansin sa kanya yung may kakayanan. Sana may mag-sponsor sa kanya. At sana balang araw masorpresa ko siya.